Jinkee Pacquiao, mastermind ng pangbubugbog kay Manny Pacquiao sa loob ng kulungan. Isang kontrobersyal na ulat ang lumabas na nagsasabing si Jinkee Pacquiao, ang asawa ng pambansang kamao na si Manny Pacquiao, umano ang nasa likod ng insidente ng pambubugbog sa kanya sa loob ng kulungan. Ang balitang ito ay nagdulot ng matinding ingay sa social media, kung saan hati ang reaksyon ng publiko sa usapin. Ayon sa hindi pa beripikadong impormasyon, sinasabing si Jinkee ang posibleng mastermind ng insidente, bagay na ikinagulat ng marami. May mga lumabas na ulat na nag-uugnay sa isang matagal ng alitan ng mag-asawa na maaaring nauwi sa ganitong sitwasyon. Bagamat wala pang malinaw na detalye, ilang insiders ang nagsasabing may kinalaman ito sa di umano'y personal na sigalot na hindi pa nalulutas. Samantala, nananatiling tahimik ang kampo ni Jinkee Pacquiao ukol sa mga akusasyong ito. Ngunit ilang malalapit na kaibigan ng mag-asawa ang mariing pinabulaanan ang isyu, sinasabing imposible itong mangyari dahil kilala si Jinkee bilang isang mapagmahal at suportadong asawa. Hindi totoo yan. Hindi magagawa ni Jinkee ang ganyan kay Manny. Mahal na mahal niya ang asawa niya, pahayag ng isang kaibigan. Sa gitna ng kontrobersya, nanawagan si Manny Pacquiao na itigil ang pagpapakalat ng maling impormasyon. Ayon sa kanyang abogado, maaaring gumamit ng legal na hakbang ang pamilya Pacquiao laban sa mga nagpapakalat ng ganitong uri ng balita. Ang ganitong klaseng balita ay walang basehan at nagdudulot lamang ng pagkalito at pagkasira ng reputasyon, ani ng abogado. Habang hindi pa malinaw ang katotohanan, marami ang nananawagan ng masusing investigasyon upang matukoy ang tunay na nangyari. Patuloy din ang pagsubaybay ng publiko sa kontrobersyang ito, na umaasang ang katotohanan ay lalabas at ang hustisya ay mananaig.